Na sila.
Yan o, busy-busy po si Russell, oh. Ano yung kinakadkad mo, Russell?
Nagluluto daw ulit sila ng carrot.
Ha? Carrots?
Tinuturuan ko silang magluto.
Wow, yan.
Ito Shanghai.
Tinuturuan po nanay na magluto ng lumpia.
Shanghai?
Pag umuwi sila sa kanila, gagawin din ninyo, Russell, ano?
Oo, bawasan pa.
May idea ka na ba, Russell, kung paano paggawa kanina ng nanay?
Kutsara. Eh, kutsarahin.
Ha?
Kutsarahin mo, mapapanis.
Oh. Oh, yan naman si Ninita.
Mainit.
Mm-mm. At i- igagawa rin daw niya si Nanay Lorna.
Binabasa mo. Mm-mm.
A- ano kayang klase ang gagawin ni Nanay Lorna?
Oh, kasi pangatlo na nila ito eh.
Oo.
Dapat ma, ma marunong na.
Ma-perfect na kayo, ma-perfect na ninyo yan.
Oo.
Oh, si Maylin, oh.
Konti lang kasi Shanghai.
Magaling magawa si Maylin, oh.
Ah.
Humor.
Wow, nakarami na sila.
Humor! Humor!
Ayan, nagawa ni Russell, isa. Sino may gawa nitong marami?
Silang dalawa.
Ha?
Kami.
Wow, si Nia.
May gawa rin ako dun.
Nagawa na rin. Si Maylin, ilan na nagawa? Dalawa?
Bakit na?
Ba si Ninita, oh.
Dalawa po. Ito nga yung sa akin eh. May isa pa ako.
Ay, why, wala. Bunga naman ang gaganda. Pagandahan pala ng gawa sila. Yung kay Maylin, oh. Oh, dito kay Russell, dalawa pa lang.
Hmm? Ayun, dito kasi iba.
Ito pang iba. Kasama na dyan kay Ninita.
Mm-mm.
Oo.
Ako rin.
Wow.
Ako nga pangalawa pala na.
Mm. Para pag-uwi ninyo sa inyo, may, oh, do, di, sasabihin nyo, maggawa tayo, ano ba tawag nyo sa nanay ninyo?
Ako, nandyan yung isa ko. Ay, wala pala akong yelo na.
Nanay din?
Mama.
O, sa mama ninyo, mama, gawa tayo ng ano, yung isda, tapos o kaya yung karne. Mm, gawa tayo ng ganyan. Mm.
Hindi na kay mama din.
Pwede naman yung karne. Prito. Giniling ah.
Yun, giniling.
Giling.
Giniling, giling, giling,
Giling-giling.
Giling, giling, giling,
gigiling, giling mo.
Pa-order nga po ng giniling.
giling.
Gigiling,
Mm.
Giling-giling.
giling, gigiling, giling.
<laughs> Si Ninita, hindi nagiling? Ay, Ninita. Seryoso si Ninita, oh. Hi, Net. <laughs> Hindi natingin.
What are you do?
<laughs> Net, hindi ka parang natingin?
Drawing.
Tingin naman dyan.
What daw?
What? Ah, what? English speaking yun ah. What? Ha?
What daw?
Hmm. Ito naman to si Russell, oh.
Basing ka na.
Hi, Russell.
Hello.
Oh, busy sila eh. Oh, tuloy lang ninyo yan. Kailangan matapos ninyo yan after ten minutes. Ayan.
Ano no?
Kumain kayo nito? Ibos?
Opo. Hindi ako nakain.
Sarap yan eh.
Kumain ako.
Opo, hindi ako kumain yan.
Nakain ako kanina ng kanin. Hindi ako nakain.
Ako hindi ako maka... Wala, ba't may buto? Patay yung kain.
Sa saglit.
Ano ba grade mo?
Kung, di ba grade ten? Ayun, tapusin na lang.
Kaya rin ng crush ko. Oo. Grabe, dalawa.
Ayan, oh.
Dalawang sa babae.
Marami na silang nagawa. Ang bilis pala rin magawa nito. Ano? Pagka nagsama-sama po yung Quatro Marias, talagang mabilis silang maggawa. Wow.
Splash kami.
Yan, ngayon po ay Saturday at naisipan po nila na gumawa ulit ng pagbabalot ng Shanghai. Mm, kasi mahilig po sila dyan. Yan po ino-order nila ngayon sa Jollibee. Mm, ito po kasi ay gawa sa bangus kaya masarap ito. Ayan, oh. At saka si Mylene po ay gusto rin po nila para eh, sa inyo, para magawa rin din ninyo, ano? Sa inyo. Mylene, pagka ano, subukan nyo gumawa niyan, ano? Pag nagbakasyon kayo. Ayan, si Ninita. Oh, maganda rin kasi na nasama sa, nasa, nakakasama nila si Ninita para lalong uh, lumawak yung kaalaman ni Ninita. <laughs> Oo, oh, si Ninita. <laughs> Ayan, oh, turuan ninyo si, turuan mo si Angelo. Ikaw naman, Ninita, turuan mo si Nanay Lorna, no? Sabi mo, Nanay, ano ba tawag mo sa Nanay Lorna o Mama? O, Mama, ganitong nagawa ng Shanghai, lumpia. Lumpiang Shanghai. Hmm. Ayan, nakakarami na si Maylin na. Ito po yung gawa ni Maylin. Oh, ikaw ba may gawa na rin? Oh, siya daw. Ang dami.
Ako naman talaga gumawa niyan eh.
Ay, ikaw ba? Ang dami ah. Ito, sino? Si Ninita.
Si Nia at saka si Ninita.
Wow, ang dami. Tapos ito sa kabila, kay Russell, oh. Hmm. Alam mo yan, pagka yan ni sinubukan nyo magawa kay Russell ng ganyan doon sa inyo, matutuwa yung mga kapatid ninyo. O may natutuwa, sasabihin sa inyo, ay, na, may natutuhan na si ate. O, isa sa school pa, ano ata rin sa school yan eh. Ginagawa rin ninyo yan eh.
Turon. Turon mo.
Hmm. Ito.
Kaya yung gawa yan? Wow, perfect.
Wow.
Nakataas tuhod, oh.
<laughs>
<laughs> Wow, maganda rin yung gawa ni Bonita.
Mm.
Sa'yo to, Net? Wow, ganda, oh.
Wow.
Ikaw si Nea.
Diyan.
Yeah, parang barbecue.
Oh. <laughs> Ah.
Ay, banana Q.
Oh.
Ngayon sa inyo mahaba.
Ay, mo ba? Ba?
Oh, ayan, ayos na. At least may gawa.
Oh, hindi,
Mahaba.
Ayun kay Mylene. Yung kay Mylene, ayan, sa tabi niya.
marunong na.
Wow.
Ito kay Mylene. Oh, okay naman ah. Maganda rin ah. Na, mabilis siyang gumawa eh.
Oh. Oh, sa gusto pong umorder, mag-message lang po kayo sa page ko.
Ganda oh. Maganda oh. Hmm, ganda rin pala ng gawa ni
Ay, ano, magpa-order na tayo?
<laughs> Wow, di ba?
Oo. Mm.
Pinagawa kayo ng teacher nyo sa T L E, mayroon na kayong alam.
May ganito.
Mm, yan. Gawa po ng Quatro Marias. Sa gusto pong umorder, mag-message lang po kayo sa sa page ng Tito Herns T V.
Kinaano ako, ako pala ay pawis.
Yan. Mm.
Ulit tayo nito. Practice ko dati ba?
Nete, ano mo yung buhok mo, te? Ano?
May bango.
Yan.
Okay na yan.
Kasi masarap.
Maganda yung ano eh.
Yan, marunong na si Nenita.
Wow.
O, papagawin na ni si Ronnie ng lumpia.
Naku, si Sir Ronnie daw magpapagawa pala sa'yo ng lumpia.
O, cooking sila sa ano.
Oh, yan. Shout out po kay Sir Ronnie at sa lahat po ng teachers dyan po sa Pubes.
Inyong Carol. <laughs> O, Carol, oh, marunong na.
Yan.
Oh, marunong na si Nenita gumawa ng lumpia.
Ayan po si Ninita.
Oh.
Net, pag nagluto ka ng lumpia, bibigyan mo kami ha.
Ayan, diretso lang. Ayan, ayan. Aray, lagyan mo ng lock.
<laughs>
Nilalak na yan.
Mamaya na lang, mamaya, mamaya.
Ba, hindi. Ganoon na yan diretso para hindi.
Hmm.
Lagi ninyong igagano na, ilalak na.
Ano, ano ba yung pinagsasawsawan nila? Mantika?
Hindi itlog.
Hmm, itlog pala.
Minsan, nakakuha sa tubig. Ay kaso, medyo crunchy na para yung ano. Pero bago pa yung wrapper. Doon na yan mismo sa...
Wow. Ayan, matatapos na nga po nilang gawain yung kanilang lumpia at maya-maya po naman ito'y luluto na at makakatikim na rin po ako ng sariwang lumpia.
Shanghai nga.
Ah, Shanghai bala? Shanghai ba yan tawag dyan? Kala ko lumpia. Naku, sorry po. Kala ko po lumpia ito. Kasi ang lumpia at saka yan, parehas lang eh.
Shanghai ba ang Shanghai? Ay, ang lumpia.
Oo.
Yung mga gata. Ilagay niyo dyan yan. Kasi dapat ilalagay sa freezer.
Gata?
Ayan, natapos din nila.
Oh, ang dami nilang gawa. Baka pa isang tray, May.
Wow. Oh, ang dami nilang nagawa.
Okay lang po. Tama na po ito.
Oh.
Okay naman.
Oo, ang gagaling naman nila.
Hi!
Out.
Shout out sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw.
Mano ulam?
Ma'am, anong ulam? Shout out sa mga kabataan dyan.
Mano ulam?
Mama, anong ulam?
Igiling-giling yung pala na.
Lang. Ayaw.
Ayoko itong ibigay.
Shanghai na Shanghai na.
<laughs> Patingin, maganda gawa. Si Sinea, eri po gawa ni Sinea, oh.
May mahaba.
Ma! Hindi ko gawa yan.
Hindi.
Hindi ko gawa ito.
<laughs> Ganda. Yung mga plat gawa mo yan.
Hindi ko gawa yan.
Okay lang.
Ito ang gawa ko.
Ganda naman, ah.
Hindi. Ito yung gawa ko.
Eli, gawa ni... Sino, eh, sino may
Ay, di plat nga.
Hindi ko gawa.
gawa nun? Sino may gawa niyan?
Wala akong ganyan gawa.
Eh, sino may gawa?
Nanay siguro.
<laughs> Nanay gawa ng balat dyan.
<laughs>
Ayoko itong ibigay dyan.
Okay.
Oh, yung kay Mylene, ang daming gawa ni Mylene, oh.
Kakain din naman yan.
Oh. Hey, Russell, wow. Russell, oh.
Pero anong gun? Ah, gugupitin din yan eh.
Hello po, sa gusto pong mag-order po, ah, mag-message lang po kayo sa Tito Herns T V.
<laughs>
Knock, knock.
Who's there?
Shanghai. Shang, Shanghai na, Shanghai na.
Shanghai who? Lang!
Lang pala. Pag-ibig ko. Okay naman. Laan ng Shanghai ko sa'yo.
<laughs>
Dami ah. Okay na. Kasi konti lang naman yung hipon. Ayan, mas masarap kasi yung mais.
Wow.
Takpan mo ng konti lang.
Ang gagaling naman pala nila magluto.
Oo, para matuto sila.
Mm-hmm.
Para matuto.
Oh, sarap ng niluluto ni Russell, oh. Sarap mo, Russell, yan, ha?
Kasi pag weekend, yan lang sila makakaluto. Kasi pag ano ako nagluluto, eh, oh, ngayon, sila magluluto.
Wow. Ninita, ano niluluto ni Ninita?
Takpan mo lang yan.
Maya. Kung gaganon siya o hindi. Parang ganyan.
Pero dati, kahapon nga, nung isang araw, nag-diet ako.
Saan ko ito ilalagay?
Hanggang dito na yung luha ko. Hindi nagpapaalam yung luha ko, natulo lang.
Saan?
Mabasa.
Kaya mo.
Wow. Yan, ginawa niyo kanina? Wow, okay na, oh. Patikim nga kung masarap. Ba't maliit?
Tayo, tayo na yan. Na ng merienda na, oh.
Oh, ayan na, merienda, may pancit.
Oh.
Amen. Okay. Okay, let's eat na.
Baje, kain na.
Kain, ha?
Oh, babalik natin. Oh.
Tabo po.
Harap o likod? Ah, harap.
Harap. Oo nga pa to, nakaiwalay, oh. Ba't wala kayong drinks?
Wala eh.
Oo, okay dun. Hmm. Okay lang ba?
Apo.
Wow. Si Nita, oh. Ang ganda ng bahay ni Nita, oh. Ano eh?
Hello, kain po tayo.
Sa akin, bawal na pumasok.
Sige, upo lang muna. Uy, pinipicture ako, nahuhuli tayo. Ano yan si Joanne din? Burol. Dito lang yung pinanganak sa Jose.